Yun o. Aani tayo ng lettuce, mga kahardin. Yan. Aani tayo. Gagawin natin salad. Um, yun. Ito na. Hindi pa. Ah. Yun, okay na. Ah.
Ganda.
Okay na. Yun mga kahardin, oh. Nakaani ng lettuce. Saka itong pipino. Ito pala binili ko. <laughs> Wala ako niyan eh. Yan, carrot. Pero itong pipino tsaka yan, ani na lang dito yan. Ngayon magsasalad kami. Ito naman, mag-ano ako ng bacon para sa apo ko. Ayun, merienda niya. Siopaw. Saka coke. Okay na. Wala namang masyadong binili. Ay, lettuce, mahal yung lettuce, saka yung pipino. Carrot lang binili ko, tsaka yan, bacon, mayonnaise. Ayun, hindi makakamerienda na siya. Oh. Di ba mga kahardin? Ibig sabihin, nakakamenos tayo. Yan mga kahardin, oh. Kasarap maglinis ng sagingan pagka ganitong magtatag-araw na. Wala nang putik. Yan, maluwang-luwang na rin aking nahawanan eh. Oh. Yan. Bukas, lalagyan ko naman ito ng abono. Yan. Baka sakaling makaani na saging. Yan, mga walang bunga eh. Oh. Mga nabono. Sa dami ng aking ginagawa eh, nakakalimutan eh. Ayun, ngayon, naasikaso ko ulit. Ang dami lang sukal.
Oh. Tingnan nyo yung sukal, oh. Tingnan nyo ito mga kahardin, oh. Yan. Maraming puno yan, eh. Pinutol ko. Yung pa isa. Yan, mga pinutol ko yung mga ito, malalaki na to, pinutol ko pa rin. Saka ito. Yan. Kasi nga, ang gusto kong maiwan ay tatlo laang para makapagpalaki ng bunga. Ito kasi mga ito, mga agaw, wala ng nutrient dito sa tatlong ito. Hindi makakapamunga ng malaki ito. Yan, ganyan ang ginagawa ko. Ayan. Pinuputol ko yung mga suwi. Yung mga sumusunod na suwi, pinutol ko. Tatlo lang itinira ko. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Kung di ako nagkakamali, ito ang pinakamatanda rito eh. Ito ang mother plant. Sunod dito. Halos mag mga kahardin, mamumunla na ako ngayon ng uh, itong uh, basil. Yan. Basil at saka lalik, arce, lettuce. Yan. Yung nasa capsule na yan. Yan ay ipupunla ko ngayon. At ito yung coco peat na sterilize. Yan. Ito naman yung seedling tray. Ayan. Seedling tray. Ayan. Dumating na kasi mga buto kong in-order eh. Susubukan ko ipunla. Sana ay tumubo. Mag-germinate sana ng maayos itong aking pupunla mga buto. Gusto ko lang ipakita sa inyo mga kahardin yung buto ng lettuce na akin ang naipunla. Yan. Yan mga kahardin. Yan. Pelletized yan eh. Pelletized seed. Parang coated ng ano yan eh. Coated ng hindi ko alam kung ano. Yan. Sigurado raw yan eh. Kaya yan ang binili ko eh. Pelletized seed ng lettuce. Ayan. Yung basil hindi ko pa naipupunla. Pagtapos yan ay didiligan ko.
Ito mga kahardin, basil. Basil yung pupunla ko naman yan. Maliliit ang buto. Oh. Ah. Tingnan mo yung, ano. Tingnan mo. Ay. Liit ng buto. Tingnan mo.
Sino-zoom ko na lang po eh.
Ah. Ayan o. Oh. Ilalagay natin. Ayan. Maliliit ang buto eh. Kaya parang ibinubudbud ko na lang. Ayun mga kahardin. Ngayon naman ang ipupunla natin, ay ipupunla ko ay itong ano, celery. Ayan, celery. At saka itong eggplant na inaraw-araw. Yan, pupunla. Ayan. Ito naman ang seedling tray. Yan. Yan ang ipupunla ko ngayon. Yan. Ano oras na ngayon? four fifty-three A M. Yan ang aking iniinom mga kahardin. Nilagang luya. Parang kung tawagin ng araw ay salabat. Hinahaluan ko ng lemon. Tapos asukal. Masarap yan mga kahardin. Oh, yun naman lemon ay naaani ko lang doon sa taniman ko doon ng saging. Ang luya naman ay dito ko lang inaani sa tabi ng bahay. Marami akong luya dyan. Kaya ako'y natutuwa at uh, halos lahat ay libre na din eh. Lahat ng ginagamit ko. Ayun mga kahardin. Nakapag uh, hukay na naman tayo rito ng pitong puno. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan, nilagyan ko na ng abono. Oh.
Pakikita ko sa inyo. Ayan o. Paikot yan. Bilog. Ayan pa. Bali pitong, pitong puno yan. Ayan o. Tingnan nyo ito mga kabayan, mga kahardin. Ano? Kahapon ko lahat pinutol yan, pero ngayon haba na. Kaya ito pala pagka magagayat, maganda palang organic ito. Pagka nabulok, magandang organic material. Yan eh. Oh.